Ners, kanang winiho, ang motosiklo kansang bukton ang na putlan yun siya bukton. Ang driver sa modernized PUJ nga maoy nakaligis. Di pa sa kaan ang kaso. Anang report ni Dumabo. Wa na makigsabot-sabot ang habig sa 56 anyos nga NAR sa 57 anyos nga driver sa modernized PUJ. Hinundan nga gipasakaan yun o kasong reckless imprudence resulting in physical injuries ang maon driver. Samtang ang maong NARS, pabilingan na apa sa tambalanan. Ang victim na sa private hospital, unya naputlan uh, naputlang yun sa siyang bukton. Mm -hmm. Ang complainant ni file of tungod sa wa nila magkasinabtanay mm -hmm. o wa sila masiton. Mm -hmm. So impounded ang sakinan? Impounded ang sakinan, unya nalitin ang driver. Nahitabo ang insidente nitong Hulyo 25 sa Buntag sa Danatalio Bacalso sa Barangay Tabunok Dakbayan sa Talisay. Dihang padung unta sa iyang trabaho ang biktima. Subay so sa insidente, eh, paday na si Tumulak sa nagmaniog mga motorsiklo o mga gagmay sakinan nga dubliho ng pagbantay, ilabi na kung mutapad sa dagkong mga sakinan. Adunay sugyot si Tumulak aron makalikay sa aksidente ang mga motorista nga mahimutang sa blind spot sa kilid sa mga dagkong sakinan. Dali ni mo makita na nga nakab na blind spot ka kung pananglitan tanaw ni mo ang side mirror sa truck nga di ni mo makita ang driver. So, pinaagi ana di ni mo makita ang driver sa ato pa blind spot ka niya, di ka niya makita. ato ito yung likayan ang pag-agi sa mga blind spot nga area. Labi na og o ang mo atong itong uh, katapad. No? kay uh, di man nato kalikayan nga ang drivers nga nagda sa mga sakinan, di jud makakita nato kay sa blind spot samtang nitong martes sa buntag sa ka auto na sa giran sa ka truck sa mananga bridge sa barangay Tabunok tungod niini natanggo ang mga sakyanan so sa 30 minutos nakasabot ra noon ang duha kahabig. habig Cleofer lumayag family dumabok balitang bisdak